Pumalo sa halos 2 milyon ang biktima ng online scam noong nakaraang taon. Isiniwalat ng PNP sa budget hearing ang modus ng mga scammer. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas, live.
Yes, Angelique, sumalang nga sa pagdinig ng Senate Committee on Banks ang mga kaliwat kanang mga reklamo hinggil nga sa mga scams, partikular yung mga panloloko online. Base sa datos ni Senator Mark Villar, ang bilang ng phishing scam o ang panloloko gamit ang email noong first half ng 2022 ay nalagpasan ang dami ng phishing attacks noong 2021, kung saan umabot umano sa 1.8 million attacks ang naitala kumpara sa 1.34 million noong 2021. Kadalasan anya mga biktima ay sa pamamagitan ng e-commerce shop at local banks. Ayon naman sa Philippine National Police, isa sa pinoproblema nila ngayon ay ang online selling scam, kung saan kinwento ng PNP kung paano ang sistema ng mga kawatan.
Nag-o-offer ng mga ibebenta, hihingi ng down payment, pagkatapos maipasok yung down payment to a bank account or GCash account or any wallet, ay mawawala na lang yung pinag-deposituhan ng advance payment at hindi nakukuha yung item.
At hindi nakukuha yung product.
Lumabas pa sa pagdinig ang mga kadalasang uri ng scam tulad ng online selling scam, loan scam, investment scam, ATM fraud, employment scam at marami pang iba. At kadalasan na pupuntirya ay ang online selling scam kung saan umabot sa higit 3,600 ang nagreklamo nitong Enero hanggang Agosto ngayong taon. Angelique, dahil nga medyo sensitibo yung topic at perang nag-involve ito ng mga privacy concerns, ay minabuti ng komite na magsagawa na lang muna ng executive session. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.